Maraming mura dito.
Yung mga notes notebooks po, notebooks.
Ah, dito, yeah, mas mura dito.
Mas mura din po.
Dito, oh, a pack of ah, pack ng 10 is 140 pesos. So lumalabas siya 14 pesos ang isang piraso. Ang price guide ng DTI, yung pinakamababa is 16 pesos. So makamura ka. Yun nga lang, you have to buy the whole bundle. E di mag-share na lang. Or di ba maraming subjects din.
Opo.
So pwede na rin gamitin to. So definitely mas mura dito.
Opo.
Eh, si Lola nga namimi- namimili.
Sige, ah, we look for other, ano pang ano sa price guide?
Mon, ayan na, meron na.
Lapis.
Yeah, pencil. Sige, check natin yung Mongol. Magkano ang pencil?
Magkano, magkano pencil mo?
Magkano to, miss?
Isang piraso?
Isang box?
180 isang box.
180 isang box. So, 20 isang piraso. Magkano per box?
Ang Mongol nasa 11 sa ano, per Mon, meron na. 11 Mongol.
11 pesos per piece. Ito, magkano to per piece?
20 po.